Mga ka-T H, dito tayo ngayon sa Bansalan na sabi dati wala pang bundok. Yung pagira, umalis, umakyat sila sa Mount Apo or saan ba yun. Tapos patag pa dito, patag. Ngayon, pagbalik nila, pagtapos ng gira, mayroon ng bundok. <clears throat> Doon, no, man-made. So ito, ito yung malaking bato. Yan. Oh. So, ididikod namin. Oh, dito nakuha yung bote, oh. Diyan sa ilalim. <clears throat> So, ito yung malaking bato. Tapos sa malaking bato, <clears throat> ito, parang pansyon. Yan. Oh. Pansyon siya. Tingnan mo, parang pansyon. Tapos parang nilagyan ng <clears throat> tinapakan ng simento. Oh. Ito yung biniyak namin.
Ay, twenty.
Printing.
Ito, ito, dito, ganito talaga to, di ba?
Hmm, ganyan na yan.
Oh, ganyan na yan.
Hmm.
So, kasama natin si Cecil, kuha sa daan. Yan. <clears throat> Printing siya, no? Ayan yung kuha niya, oh. Yan. Dito yung galing. So, ito yung parang marker.
Ito yung babasagin ninyo, di nyo na kaya.
Ay, di namin nabasag.
Hindi na kaya to.
Grabe ang tigas. Oh, barina. Ay.
Wala silang sign dito.
Tapos ito, baka sign din to ba, no? Mayroon din, oh.
Patay. Patay.
Parang simento din to, oh.
Na, natatapon ko.
Pero dati nakatabon to. Nakatabon to. Ginano, hindi operasyonan ng bako to eh.
Wala daw.
Hindi, doon, yun.
Ha?
Ito, nakatabon to eh. Nakatabon to.
Saan daw?
I- ito talaga ang kwan, original niya. Nakatabon ang mga, mga maliliit na bato dito.
Ah, may nakalagay na bato.
Oo, oo.
Pero ito, hindi ito natanggal.
Hindi natanggal.
Oh, ganito na to.
Hindi talaga matanggal yan.
Oh.
Malaki ito eh.
Mm.
Paano matanggal?
Tsaka, tingnan mo, pukpukin mo.
Eh, kasi parang
Hmm?
dumikit lang kasi siya. Yung isa.
Parang dinikit, no? Ito matigas.
Kasi para kasi itong naka ano lang,
Hmm.
bato na nakaipit ba.
Ito, hindi na nila, oh. Sa atin ba yan?
Hindi niya kayang ano yan, silsilin.
Atin yan.
Ay, matigas.
Atin yan yun.
<clears throat> Atin pala yan.
Hmm. Binili ni madam yan.
Baka nagsilip na yun sila dito, no?
Hmm. Para.
Yan, oh, laki.
Hindi, walang bakas eh.
Ah, wala sila, no?
Hmm, walang bakas.
Baka Amerikano hindi.
Baka yung Amerikano yun.
Ha?
Baka Amerikano yon.
Oo. Ito yung kwan kukong ba, oh? Tingnan mo. Pantay-pantay lang, oh. Yan, oh. Parang inikutan siya ng bato. Yun, one, two, three, four, five.
Ah.
Tapos, oh, paikot.
six, seven, eight.
Nabubuhat kasi yan.
Ha?
Nabubuhat kahit, kahit baha yan.
Mm, no?
Maano yan.
Oh, inikutan siya ba? Ito.
Ito, dito ko yung baha namin yan.
Oh, hanggang dito.
May acid. May acid. Ano, sunog kayo ano po.
Ano ibig sabihin pag may acid?
May poison.
Ah, may poison. Nasunog.
Yung, yung mabaho nga, no?
Ano, sunog yan oh.
Ay, oh.
Sil, yung nadaanan natin mabaho.
Yan, sunog oh. Oo.
Tama.
Baka yun ba?
Oo.
Nagkuhan siya, no?
Oo. Ayun, sunog talaga yun. Oh, sunog oh.
Oh. May poison pala doon.
May poison. Yung mabaho nga.
Kaya siguro nagkasakit ay lahat. Yan, guys. Mga katiits. Laki ng bato.
Sa north ito.
North ito. South.
Sa ubo ko na tinamaan. Ito sa sipon.
Flow. Flow ang tumama sa'yo.
Malamang lahat ng pumasok nun.
Ay, sigurado.
Ah, talaga.
So ito yung gold hunter.
Tingnan natin kung saan yung ginto. Saan naman yung diamond
Oh.
Yung cave, mabasa rin.
babasa.
No?
Pero dapat lumapit tayo dun.
Oo, no. Punta tayo mamaya doon.
Isang
Punta tayo mamaya.
Pagkakuan.
Purakan na to.
Ha?
Purakan na to.
Oo.
Oh. Baka trespassing kayo dito.
Ha? Hindi.
Yeah.
Okay lang.
Ah. Mahirap pag trespassing.
Kanya to lahat.
Nag-order ako ng scanner.
Hmm.
Wala pa rin sila stock.
Wala pa. Anong kwan yun?
Hmm.
Anong scanner?
Inject na niyo. Gawa din ng gear detect.
Ah, sa Gear Detect.
Yung, yung sabi mo sa Noy, banata natin.
Hmm. So, pero kailangan yun ng ano. Kailangan yun ng bako.
Financer. Oh.
Bako? Oh, may bako tayo doon.
Para sunod-sunod na. Surtihin tayo sa December na to.
Yun kay talagang ano yun. Say, yung puso.
Puso na may number.
Puso na may forty.
four K.
Pinili. Meron pa ano. Ito na.
Doon. Sa side ng bundok na to.
South. Oh.
Doon talaga sa bundok.
So,
Sa south.
sa
South siya. May truck daw na nakalibing dito eh. Dalawa.
Layo, no? Layo.
Doon.
ang ginto yun ah. Tingnan natin kung may ginto ba dito. Tingnan natin dito. Kumbaga, tinambakan lang nila yung ano dyan eh.
Mm.
Doon talaga, no?
Dito sa may
Doon.
Tingnan natin yung jewelries.
ano ito.
Oo. Punta tayo doon.
Tingnan natin yung ano. Jewelries to.
Pag ganun tayo, tapos baba.
Mm. <clears throat> Nakapanel.
Natandaan to.
Palatandaan lang itong bato na to. Kaya pala ang hirap, no?
Doon talaga siya. Doon sa bundok. Dalawa mo. Ha? So ito, mother ko lang. Sige, punta natin doon. Baka may mga sign.
Ito ay benchmark eh.
Bench marker lang to.
Hmm. Ayun na, ikas daw. Ano?
Sa kabila.
Sira yung ayun, ayun na.
Mm, tara.
Benchmark eh.
Baka may mga sign.
Wala nga makita eh.
Wala, no?
Sa taas.
Wala mo sa to, big load to.
Ha?
Big load.
Pag walang sign?
Hmm.
Hmm.
Ayun o, ano yung kwan o?
Walang sign.
Wala yan.
Yung may butas.
Hindi na sila nagmamarka pag ano.
Mm.
Kasi sign na yan eh. Marker na yan eh.
Yan ang kwan niya eh, sign no?
Yung bato na yan, ang pinaka-marker nila.
Mm.
Sa mapa nila.
So doon tayo sa kwan.
So yung ilog yan ng mga ano niya.
Yung mm, man-made island. Ah, man-made mountain. Dito talaga siya.
Dulo ba?
Ito, tinambak lang itong mga kwan na to. Galing to sa ilog eh.
Ito na nakita natin dito.
Oo. So ito na, dito na kami ngayon sa taas. <clears throat> Ito na yung man-made. Tubo na yung mga kwan eh, oh. Damo. Pina, kwan to eh. Sprayan namin
Hmm?
para mamatay yung damo.
Kukuha nga siya. Kung mag-block kasi yung pinya.
Mm.
Ganun.
May naghukay na ba dito?
Ha?
Naghukay na ba?
Mayroon. Yan oh. Pero nakakita sila ng bakal.
Saan?
Sa ilalim.
Saan ba? Saan?
Yan dito.
May naghukay?
<clears throat> Okay sila.
Ito, okay din yan.
Ha?
Okay din yan.
Diyan at saka yun doon.
Tsaka dito. Nagukay sila dyan. Nagukay sila dito.
Hanggat sila naghukay dito. Wala bantay.
Diyan siguro yung kuwan nila.
Ayan o.
Mayroon.
Meron.
May bakal sila na kuwan dito eh, sa ilalim.
Mahaba.
Mm.
Dito, dito. <laughs> Mahaba.
Mahaba no?
Mahaba.
Street niya.
Truck nga daw. Yung sabi, dalawang truck.
Tagilid mo.
Baka pinasok sa bakal. Ayan oh, lakas.
Tama yung dig nila.
Tama nga.
Tama yung dig nila.
Yun ang dig nila oh.
Bato.
Hmm. Bato yung kuwan nila eh. Dito sila nagdig. Ah, lakas talaga oh. Dito yung bakal na nadig nila. Dito talaga oh.
Tama yung dig nila.
Oo.
Kumay naman ang dig ulam mo.
Hmm.
Kailangan natin kung gaano kalalim. Sa norte tayo. Ayos na tayo.
Ang daming mga bato, mga katiits oh. Big boulders. Ayan oh.
Lalim.
Oh.
Babaw lang sir. Ang daan yan dito. Ay, di- doon na.
sixty.
sixty step feet.
sixty feet.
sixty feet ni.
sixty.
sixty feet.
Oh.
Eh, mayroon ng mga bato eh.
Oh, tanggalin yan.
Tanggalin yan.
Oh.
Kasama na sa six feet.
Mm. sixty.
sixty feet.
Oo nga, kasama na sa sixty feet.
Oh.
Kasama na.
Palalim?
Tama yan. Ito, ito, ito.
Pababa?
Baba. Kunin natin ano.
Mm.
Kaya sa bako.
Kaya sa bako kung sixty feet lang.
Oo. Kaya sa bako.
Kunin natin kung may butas.
Sige daw, kung may tunnel.
Tama yung hukay.
Tama lang yung hukay nila.
Walang butas, sinara.
Ah, sinira.
Hmm.
Sinara. Walang butas, oh.
Walang butas.
Walang kilos.
So, ibig sabihin, hukay talaga.
Sinara siya. Butas siya na sinara.
Hmm.
Kaya boulders ang nilagay.
Mga borders na, no?
Oh.
Boulders.
Sinara to.
Oo.
Hmm. Tinabon talaga.
Sinara. Sa inyo, no? No?
Saan yung sign?
No? Iba sila magbigay ng sense, eh. Yung mga ganito.
Ah, yan.
Oh.
Yan yung sign.
Oh. Kasi nasa malapit na sila, eh. Nasa malapit na tayo.
Malapit sila magbigay.
Oh.
Yung mga kuan, malaki.
Oh, yan. Coordination yan. Yan.
Coordination, no?
Oh.
Tatlo.
Diretso yun dun.
Mm. Tapos yung sa ilalim pa na bato.
Tama yung hukay.
Yung doon, yung malaki.
Diyan na ba nila ko yung ano?
Yan pala yun, no?
Yung, yung bakal?
Yung bakal.
Yung hagdanan.
Diyan yung bakal.
May hagdanan doon.
Hagdanan ba yun na bakal?
Di.
Pero grabe, kalala, kalala, kalalaki itong boulders.
Hmm.
Laki nga. Oh, pati yun, no?
Dito, maghukay na lang dyan. Maghukay ba? Malaki.
Boulders man lang yung sa bato.
Pero, ito sa kuan, sa surface niya, itapon dun sa kuan, malaking hukay.
Ah, boulders na to.
Hmm. Bayan dun.
Oh, kaya doon.
Kasi hulog dun.
Ito, ipanghulog-hulog to.
sixty feet.
Hmm.
More or less. Plus minus.
Plus minus na yan, no?
sixty feet to.
Ito, mga sign to, eh, no?
Yung mga ganyan, no, sa inyo.
Okay, at least mayroon.
No. Positive siya. No.
Sip talaga.
Hmm.
So, ibig sabihin, ginandahan pala nila ng pagkano nito.
Hmm, nilagay lang to. Dami oh. Wala pa to dati daw eh.
Hindi, hindi lang isang ano daw to.
Man-made. So positive mga katits.
Tipid, ito pangalawang nadidig natin yan. Pero nasa loob, nasa baba na yung ano, so pag ano,
Dito sixty feet. Pababa yung kwan.
Yung diretso.
patubong ba?
So si Cecil kuha sa daan. Ito yung kwan niya. Kasama natin ngayon. Tatlo kami ni Randy.
Balik tayo sa kuwan. Doon tayo.
Doon tayo daan. So sixty feet ba yun
sixty feet ba na yan?
Babaw lang yun.
<clears throat> kakuha?
Borders yung sign. Yung tinakip.
Hindi, boulders yung nilagay.
Tinakip.
Boulders.
Tinakip pa lang ito.
Tinakip no?
Ah. Para matakpan nila yung ilalim.
Mm. Grabe.
Ano itong ginawa nila?
Kaya pala tinakpan nila. So ito yung mga boulders.
Baka wala nang daan dyan ha.
Dito, dito tayo. Di, dito.
Huwag dyan.
Doon, no?
Dito.
Doon.
Bakit? Di ba na?
Kaliwa, kaliwa.
Wag na.
Ha?
Ha?
Kaliwa.
Ay, pwede rin dito.
Ibentanan. Agi kita kelas na, kaya ba?
Hmm. Daan nga tayo sa kuweba. Hirap-hirap yun. Ha? Ah, naka-multicab? Asa sila padulong te?
Ah, doon to.
Sa?
Ang hirap na hirap na.
Ah, sapa man yan, pwede liguan. So, ayun. sixty feet, positive yung area. Oo, kita ni Cecil kuha sa daan. Ayan.
Bawasan mo ng mga sampu yan.
Hmm. Bawasan na sampo, di forty na lang.
forty.
fifty, galing kaya ito.
Oh.
Yan.
So, okay mga katits. Positive. Thank you.
Paper.
Hmm, quick ba?
Oo nga no. Yun lang yung kwan doon eh.
sixty feet pala yun?
sixty feet pala yun. So,
<coughs> Okay ng one hundred feet yun ba?
tinabunan pa ng kwan, no? Yung malaking kwan siguro, baka may malaki pa yun sa lalim.
Plus minus tayo eh.
Tapos binuo.
Baka one hundred ninety pa yan.
Yeah, one hundred na rin. Nakaganon yun, no?
Oh, diretso no.
Nakaugsok.
Nakaugsok.
Oo, oh, nakabugsok ba?
Tsaka kwan talaga.
So, aabutin tayo ng tubig. Kasi nga, ilog to eh.
Hmm.
Ilog na.
Okay.
Inaabot ng tubig. So, yung truck na yan, wala na, kalawang na.
Wala na yun.
Uh, durog na yun.
Grabe, layo. Yung doon tayo sa may malaking ano, tumbok na tumbok niya yung gikalutan, no?
Bato.
Hmm.
Mm, tumbok talaga.
Tumbok talaga niya. Ang problema, walang ano eh. Walang pera.
<clears throat> Oo.
Mano-mano lang sila eh.
Pinan mano-mano lang pagkuan
Di ba yung di ba, di ba nasa malaking bato tayo?
Oh.
Naglugit ako. Doon talaga yung turo, no?
Mm.
Ay, nanay kalot.
na nagkalot.
Oo, sa may ginukayan.
Mm.
Kaso mabaw lang yung kinalot nila kasi pero may bakal na yung pagkalot nila doon.
Babaw lang kasi. Oh, yun yung ano, release na yun.
Oo, baka release yun.
Oh, release na ano.
Yung bakal.
<clears throat> Yun ang kinargahan ng mga borders.
Bato.
Galing sa ilog, papunta doon.
Kasi daming bato dyan sa ilog eh. Eh lalo na noon.
Mm.
So, ibig sabihin, naabot ang mga bato dito.